Yun guys. Kakain ako guys. Almusal. Ano tayo? Naman ng kape. Hindi muna ako makakape. So, mabuti yung tubig guys. Um, um, huwag tayo puro kape guys. Lalahan natin, nakakasama yung kape. Araw-araw. Dapat uh, kontrolin lang natin. Mas maganda kumain kayo ng almusal. Uh, kanin. Maganda yan. Kanin. Meron kayong uh, ulam. Yan, ulam. Pwede yan isda. Almusal kayo mga barka. Para hindi kayo magutom sa umaga.
Wala na rin marimari ka alas
Hmm?
alas diyes malakot sila.
Yung maganda, kumain kayo.
Ito yung tanaon.
<clears throat>
Two and a half hours sila.
Kumain kayo ng umaga, almusal. Ito, ito lang muna kayo nakain ko guys. So, maya kakain ako ng pagkain.
Ito,
Para masidlan yung tiyan nyo. Oh, kain tayo par. Hmm. Par, munay par na may uh, uh, may palaman to. Peanut butter para. Hmm. Kain tayo. Almusal. Huwag kayong papagutom par umaga. Kain kayo. So love love lang tayo. Love ko kayo guys. Always eat guys. Lalo nang may mga ano, may mga uh, edad na dyan. Kasi sila yung madali gutumin. Hmm. Kumain kayo uh, parati. Nakapagsimba na ba kayo guys kanina? So, nakapagsimba naman guys, eh, congrats sa inyo guys. Ako hindi. Hindi pa ako nakapagsimba kasi natutulog ako eh. Mga ano na ako, mga twelve na ako natutulog. So hindi na ako nakakapaggising ng madaling araw, three A M. Kasi three A M kasi yung simbang gabi. So para pasensya na kapag hindi ako nakapagsimba. Sa bahay lang kasi ako. Sa nakapagsimba, wow, uh, good luck. Sana makuha, sana makuha nyo yung ano, yung mga wish nyo. Sabi nila kapag mm, nakompleto mo daw yung simbang gabi is meron kang uh, matutupad yung wish mo. Hmm, matutupad yung wish mo. Ang gusto mong mithiin, mm, tutupad dyan. Sabi nila. Pero nag-try na rin ako yan. Nag-try na ako.
So good luck guys. So follow for more video guys sa aking uh, page ni Elyoskie guys. So dito tayo gagawa ng ano, ng content palagi guys. So see you next vlog. Thank you.